Good morning mga ka-journey. Ah, andito tayo ngayon sa Kalamansian. Ah, makita nyo, yung previous video ko is maraming damo. Ah, nag-grass cutter na rin tayo. Ngayon, lagyan natin siya ng mulching para ma-prevent natin yung ano, tingnan natin kung ma-prevent niya yung pagtubo uli ng damo. At least yung pinaka-importanting part is yung paligid niya. Pero lalagyan natin ng isang hilera para maano na talaga yung damo. Ma-prevent na at hindi tayo babalik-balik dito na magtabas na magtabas. So tignan natin kung magiging effective. Uh, meron tayong mulching. Ito yung plastic mulch. Kulay itim yung ilalim, tapos brown, ano, silver yung ibabaw. Sinasabi nila maganda yung ganito dahil yung itim daw, ipre-prevent niya yung sunlight dito sa lupa. So magiging moisture yung lupa, mapapanatili niyang moisture yung lupa, then at the same time, hindi niya bibigyan ng sunlight yung mga damo. So tignan natin. Tapos, Nakabili rin tayo ng ano, ng nail. Ayun yung gagamitin nating pang-secure dito sa ating ano, sa ating plastic mulch. So samahan niyo ako. Uh, lagay natin. Uh, naisip ko na lang is gupitin yung gitna para mailagay natin yung halaman, yung, yung kalamansi. Kasi medyo, mapapansin niyo, medyo malaki na siya. Hindi na natin magagawang magbilot para ipasok lang dito. Medyo imposible magagawa. So gugupitin na lang natin. Tapos secure na lang natin ng ano, ng pako. So samahan niyo ako guys. Simulan ko lang.
Ah, mga ka-journey, uh, lagyan na natin ng mulching yung ano, plastic mulch yung ating kalamansi. Sana this time, mas maganda siya compared dun sa ginawa natin last time na nilagyan natin ng mulching tapos kahoy lang yung pinang-hold natin sa mulching. Then this time, uh, bumili tayo ng plastic nail, uh, plastic nail para sa para i-hold yung ating ano, plastic mulch. Uh, we'll see. Tignan natin kung makakatulong tong plastic mulch to lessen yung pagwi-weeding natin dito sa ating kalamansian. For sure, in between ng mga plastic mulch, magkakaroon ng ano, ng damo kasi wala naman tayong pinang-cover. Pero sana yung sa pagitan ng mga kalamansi, um, walang tumubo na damo para yung ibibigay nating fertilizer is exclusively para sa kalamansi lang. Uh, tutukan na rin natin to kasi itong kalamansi eh, almost parang eight months na uh, itong ating kalamansi, which is medyo mababa pa rin. Though hindi naman siya ganun kababa tingin ko. At at least medyo mas mayayabong lang siya. Saka medyo kinakain ng tipaklong yung ano, tipaklong yung mga dahon, kaya parang nababansot siya. Pero somehow uh, ayos naman, medyo maganda din naman ang tubo ng ating kalamansi kasi as in mayabong siya, tapos marami siyang sanga. Eh, yun naman yung purpose natin, yung paramihin yung sanga ng ating kalamansi. Oh, kung napapansin nyo ito, ito yung sinasabi ko, nakakain ng mga insekto yung dahon. Ayan, kaya parang maliit kasi nauubos yung dahon niya. Tapos magpro-pruning ulit tayo. Ah, tingnan nyo naman to, mayabong din naman. Tapos medyo matangkad. Ano na natin, nasa tummy na natin. Kaya hindi natin masasabi talagang bansot siya. Yan. Ito. Saka ito. Ito rin, masyadong marami yung dahon niya. Pero yun nga yung problema, naka, kinakain ng tipaklong. Siguro kailangan natin isprayan to ng insecticide. Gawa tayo ng ano, ng homemade insecticide. Tapos alagaan na natin siya. Kasi mag-i-stay na rin tayo dito sa farm para ano, para mapalaki na natin siya ng maayos. So hanggang dito na lang yung akin ating video. Uh, maraming maraming salamat para sa mga nanonood. At uh, shoutout para pala sa aking ina, sa aking nanay, at sa aking kapatid na si Rina. So have a nice day. Thank you for watching. Have a nice day. God bless.